Kamusta mga kalingap, mga ka-Adonis, mga ka-motivation? Siyempre, bago tayo magsimula ng ating pong munting pag-uusapan lamang, maiksing pag-uusapan, ay hayaan niyo muna po akong batiin ang ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang ng maligayang kaarawan at nawa ay patuloy pa siyang bigyan ng mas mahaba pang buhay, malusog na pangangatawan para makapagpatuloy sa pagtulong, sa paglingap sa ating pong mga kababayang nangangailangan. Kaya kay Kuya Val Santos Matubang, happy happy birthday and may you have many more birthdays to come. And speaking of happy happy, mukhang happy din naman ito pong si Payatas Boy sapagkat siya po ay na-strike.
Yung patungkol sa mga ayaw papigil, sobrang pangbabalahura sa mga kapwa YouTuber. Yung iba ko kasi, nababaitan yata. Di ba mga kalingap, na pag-usapan natin yan. Tapos meron tayong nabanggit na patungkol sa pupwedeng gawin. At saka maging warning din po dun sa ilan na medyo nakakalimot, mga kalingap. Ano? So nabanggit ho natin yon na yung mga ganon, po pwedeng i-strike po yan. Kung hindi madaan sa pakiusap, sa magandang usapan, mga request ng mga ilang viewers, pag ayaw paawat, merong solusyon po dyan mga kalingap. At yan na nga po, meron tayong sinampulan dyan. So yan po ang topic po natin dito, mga kalingap. At hindi ko alam, yung iba may idea na dahil kagabi hindi na sila nakapag-live. Kasi ang alam ko, once na may strike kasi yan, take down po yan, eh, no? Yung video na tatanggal yan, pero ang alam ko hindi pa siya pwedeng mag-live. Hindi ko lang po alam kung ano yan, one day lang or one week. Basta ano, yung ano po natin, in-approve ni YouTube. Dahil yung ano, di ba? Siguro yung ilan na sumisilip-silip ko sa mga naninira sa atin, yung pumupuna doon sa ano natin, tinutulungan pamilyang mahirap. Tinulungan na natin, ginawan pa tayo ng reaksyon na kung saan ay hindi maganda. Alam, so nag-warning tayo, siguro mahigit one week before, nag-warning tayo na hindi tama yung ginagawa. Pero ayaw tumigil. Anong part na ba siya? Part 4 or part 5 na yata siya, no? Pero yung tinake down ho natin, part 3. Yung part 3 niya, take down ho siya. <laughs> So ewan ko lang, sana mapanood niya ito. Huwag ganun, huwag masyadong abusado sa pag-YouTube. At ito ho mga kalingap, pag-uusapan natin para maging aware ang lahat. Hindi lang yung ano, hindi lang yung nambabalahura ang gusto nating iparating, yung ganitong mensahe, kundi pati po yung mga mababait na talagang kawawa naman. Pinagsasamantalahan ng ilan na ginagamit ng content tapos sinisiraan pa. 'Di ba? Hindi maganda? Unfair 'yon mga kalingap. Unfair 'yon.
Ang saya-saya, di ba? So, yan ang sinasabi natin kasi there's no absolute always, there's no absolute Yan na naman, nag-i-English na naman tayo. So, huwag tayong masyado kasing maging abuso, no? Kinausap ka naman pala eh. Pinakiusapan ka, naburahin mo na yung ganito, na huwag gano'n, na huwag ganyan. Pero nagpatuloy ka pa rin eh. Kala mo kasi syempre, lahat ng pagkakataon, content-content lang eh. Lalo na kung makakasira ka naman ng kapwa mo. Kung may problema ka sa ibang tao, sana kinausap mo ng maayos. Pwede ba namang i-PM eh. Pero ang problema kasi, magko-content, tapos naka-on yung monetization, so lumalabas na wala naman talaga kayong pinaglalaban. Lumalabas na gusto nyo lang mag-content at wala naman kayong pinupunto sapagkat wala naman kayong gustong maayos na gusot. Kasi kung gusto nyo ito ay maayos, kakausapin nyo mismo yung tao. O yan tuloy, na-strike ka tuloy, o, di ba? Ang saya-saya, di ba? Tsaka kung magko-content kayo, yung maayos lang. Hindi naman natin sa sinasabing tinotolerate kung meron man pagkakamali o kung anuman bagay yung ating pong nakikita, kung kailangan nating mag-criticize, walang problema. Pero pag dumadating dun sa punto na sinisiraan na natin yung tao at wala naman tayong matibay na basihan at wala naman talaga tayong pinaglalaban, wag na lang, no? Kung gusto mo magreklamo, no, idemanda mo na lang yung tao. Kung gusto mo magdemanda, pumunta ka sa barangay, no, magwelga ka rin dyan, no, mag-strike ka, eh, pero hindi ka na makakapag-strike sapagkat naunahan ka nang mag-strike. O, di ba? Payatas Boy, paano yan? Okay lang yan, may dalawa pa naman eh. So kaya pa yan, may pangalawang strike, tas pangatlo. Kapag pangatlo at nawala na totally yung channel mo, yun ang medyo mas nakakalungkot, no? Kaya may pagkakataon pa kayong magbago. Puro kain ng kain ng noodles. No, kumain ka naman ng masustansya. Hindi porket ang dami mong alam, ang dami mong gustong ipaglaban, eh, magaling na kayo. Ang dami nyo eh, no? Kung tutuusin lang, lahat, karamihan sa mga basher ng Kalingap ngayon, wala naman talagang totoong pinaglalaban at masasabi nating hindi malinis. Hindi kayo malinis. Kung kayo ay malinis at wala kayong kasalanan at wala kayong ginagawang mali o nagawang mali, pwede kayong magsalita. Pero dahil kung kayo ay kasama doon sa sinasabi niyong gulo, you don't have the right para batikusin ang isang tao o ang isang grupo na kayo mismo ay hindi rin naman malinis. Diba? Ganun lang yun eh. Oh, ayan tuloy, na-strike. O, sino pa susunod? No, tuloy lang, wala namang problema. Diba? Ito, napanood natin kay Kuya July. No, karapatan niya yun at karapatan din naman niya na tumanggap ng respeto. Napanood din naman natin yan. Yung content na yan sa live ni Batang Lamog. Batang Hamog. Di ba? Oh, may pagkakataon pa, magbago ka, Payatas Boy. Kayang-kaya mo yan, no? Mabait ka naman eh, no? Matulog ka na lang. At pagising mo, baka sakaling wala na yung strike mo. Ako, naranasan ko rin naman yun eh, may strike ako. Pero ang totoo niyan, nag-hunger strike yung mga chicks dun sa labas kapag hindi ko sila nadadalaw, kapag hindi ko sila binibigyan ng atensyon.
Gago!
Ganun ang pagkakaiba ng ating strike. O, doon naman sa mga nanonood dyan, pambihira, tatawa-tawa pa kayo dyan. Hindi naman kayo nagla-like, hindi rin kayo nag-share. I-like nyo na yan. <laughs> So muli, maraming maraming salamat. Kita-kita po tayong muli sa ating pong susunod na vlog. Alright?